Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay bumabati kay Brother Tony Lagoren.
Maayong buntag, Kuya Edgardo L. Gases.
Sa mga anak ni Eva,
Oh, sa lahat ng mga lahi ni Adan at Eva.
Sa lahat ng lahi ng anak ni Adan at ni Eva, maging Muslim, Catholic, MCGI, Sabadista,
maging mga Israelita, o maging mga Hapones, o maging mga Chinese, maging mga Taiwanese. Oh, lahat ng mga Amerikano.
At Yun ay pagbati lamang. Siyempre, sa aking mga kamag-anakan, Bumabati ako ng magandang umaga.
Good morning.
Ikaw naman, sa kamag-anakan mo.
Maayong buntag sa inyong tanan, mga kaigsuonan sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa Lagurin Clan at saka Pamilya Lagurin.
Lagorin Clan. So, ikaw ngayon magpaliwanag ang anong ano bang ang anong motibo?
Ang topic natin ngayon, mga kaibigan, ay tungkol sa herbal. Kasi sa atin ay tinuro na kung saan makakatipid at huwag tayo masyadong magkagastos. Naalala ba ninyong sinabi na bawal magkasakit sa ating kalagayan ngayon? Oo, kailangan kasi ang herbal para hindi ka magkasakit. Ang herbal po ay mas maganda ito noon pa talaga. Itinuturo na ng Diyos kung ano ang gamot sa ating mga karamdamang sakit.
Opo.
Ang sabi niya,
Sandali lang, Pastor, sandali lang. Brother, eh ano mo muna kung anong pakay natin.
Opo. Ano ang layunin natin dito sa atin ay para makatulong sa mga kapwa natin Pilipino at sa mga Kapwa natin mga tao sa iba't ibang mga bansa, so that we can help to the other people in any country, any languages, especially sa mga Pilipino dahil tayo ay pinong-pino.
Sa ibang bansa.
Tayo po ngayon ay nagtuturo at nagbigay ng impormasyon patungkol sa kaalaman sa herbal. Ano ba ang nagagawa ng herbal? Ang herbal kasi tinuturo ng Diyos kung ano ang magagawa nito. Medicine, sabi niya sa English. The fruit is your food and the leaves is your medicine. Gamot ang herbal.
Oh, pause mo na po, Brother Tony. Yun ang aming mission. Kanina, ang pinag-usapan natin ay Farm to Market Road. Isa din yung impormasyon sa inyo. Sumunod naman yung applicant going to Canada. Impormasyon din po yon. At maging ito ngayon, herbal, yun ang aming mga mission dito sa YouTube channel na magbibigay kami palagi ng impormasyon.
Opo.
We always give and a good information to all fellow countrymen.
Oh, that's right.
Ayan, oo. So, umpisahan na po namin Tungkol sa herbal, Brother Tony.
Tungkol sa herbal. Yan. Opo.
At ang supplier ko ng herbal ay walang iba si Brother Tony Lagorin.
Thank you naman, Kuya Edgar. Palakpakan natin si Kuya Edgar.
<laughs> Ngayon, si Brother Tony magpapakilala kung ano ang pwedeng Maibigay ng malunggay.
Ah, okay. Eto mga kaibigan, ang malunggay, oh. Moringa sa scientific name. Na ang nagagamot nito ayon kay Dr. Tina ay 311 sickness. Pero ang nasabi naman ni Dr. Joel Ronquillo na isang pastor din ay 1,000 sickness na daw ang ano dito, kasama na siguro yung tinatawag na sakit sa bulsa. Kasi pag wala ka ng pera, dukot ka ng dukot, <laughs> eh, mabubutas yung bulsa mo. Eh, ito lang pala ang malunggay ang maaring makakabigay solusyon sa karamdaman mo sakit. Halimbawa, nanghihina ka. Halimbawa, madalas ka na sisikmura. O, halimbawa, kulang ka ng vitamin C. O, ito, maganda ang malunggay, vitamin C. No? At kung halimbawa, tungkol sa dugo na para tumigil din ang pag-bleeding ng dugo, ito malunggay, maganda rin. At maganda rin ang malunggay sa mga nagpadidi. Oh, pangpalakas ng gatas, ihahalo lang po sa manok. Yan, pwede rin haluan ng Oo, pwede rin ihalo sa isda.
Tinola, sa tinola.
Ayan.
Pwede rin sa isda.
Halimbawa, bangus. Oh, Pwede rin sa ginataan.
Pwede rin sa ginataan.
Marami pong magagawa ang malunggay. Ayan. Ano pa, ano pa? Nakalimutan ko.
Ah, meron ka nakalimutan.
Oo.
Ito, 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 ito.
Oo, ano yun?
Ito, ito, ito.
Oo.
Itong tangkay. Ito, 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 ito. This one, this one.
Oh, tangkay.
Nilalagay ko ito sa kaldero, sa takori.
Oo, sa kaldero,
At ginagawa kong tsaa.
Ah, oo, tsaa. Oh, yun na nga.
Kasi ang dahon, saan ba nagmula? Di ba dito?
<laughs> Ay, oo, tama ka.
Ang gulay, ang dahon ay gugulayin.
Galing
Ito, ginagawa ko tsaa.
Oo. Kaya pala. Pagka
Oh, ayan sa inyo yan ha. Sinabi ko na sa inyo yan.
Oo.
Yung iba na yan, ay pag natanggal ito, wala na, binabalibag na. Gawin mong tsaa para
Pakinabangan yung katas.
Yung katas.
Oo.
Kasi nagpapababa ng dugo.
Tama.
High blood.
Oo. Ang galing.
At pangpaalis ng diabetes.
Oo nga pala.
At pag may thrombosis.
Thrombosis. Ano pa?
At pag Maraming sakit. Sabi mo, 1,000.
Oo nga, laryngitis, tonsillitis, bronchitis, pneumonia, asthmatic, pwede lang ang buntis ha. Eh, hindi, pero lang. Hindi to kontra sa buntis.
Ay,
<laughs> Hindi to kontra sa buntis ha.
Hindi.
Oo.
Magandang ang malunggay kapag gagamit ka ng asawa.
Ah, gagamit ng asawa.
Oo.
Ah, ganun ba eh?
Pag balak mong gumamit ng asawa, kumain ka ng malunggay.
Ah, ganun ba yun?
Ano pala to?
Pampalakas.
Oh, sigurado. Kasi yun nga ang babae nga na magpapadidi, lalong dumadami ang gatas eh.
Oo.
Oh, eh, siyempre, sigurado yan. Tama si Kuya Edgar, ang galing.
Galing.
Oo. Nakailang anak mo? Ako, pito.
Ito.
Kaya pala, lagi ako kasing kumakain ng malunggay, nakapito akong anak eh. Mga gwapo at magaganda.
Oo, di ba?
Eh, dumami rin ang mga apo ko ngayon eh, 15 na. Dahil sa malunggay pala yun. Eh, <laughs> ito lang naman madali natin gulayin. Eh, kasi may mga tanim tayo.
Ito pala ay ginagawang capsule.
Oh, ginagawang capsule.
Capsulated.
Oo.
Dinadry siya, niluluto, biniblend yan, tapos ilalagay sa capsule.
Opo.
Tapos ini-export.
Opo. Yung pong Ah, oo, moringa.
Moringa ang pangalan. At ngayon, meron po itong, ang hindi lang sa Pilipinas ang merong moringa.
Oh, hindi lang.
Maging sa Indonesia.
Oo, kasi may kaibigan ka noon na, ano ba yung malunggay? Tiningnan niya. Nakita niya kasi dito sa ating pag-YouTube, no? Tiningnan niya, eh, meron din pala sila sa kanila, no?
Nakita niya. Meron din sa Indonesia.
Sa Indonesia.
Meron.
Galing, mga kaibigan nating mga Muslim. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
<laughs> Purihin ng Diyos.
Amen.
<laughs> Oh, hallelujah.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Ang sa Pilipino, salamat.
Salamat.
Sa Indonesia, silamat.
Silamat. Ah, okay, silamat.
Silamat padi.
Oo, silamat.
Padi means bread.
Oo. Naalala ko noon, itong malunggay.
Kita mo, meron na akong unti-unting nalalaman.
Marami ka tuloy nadagdag ng kaalaman mo.
Na lingwahe, lingwahe.
Dati ka nang matalino, nadagdagan pa, no?
Dating matalino.
Dahil sa pag-YouTube mo. Oh, eh, isipin mo, yung mga alam mo, hindi ko alam.
So, Maraming gamot dito. Ang gagawin mo na lang, tatlong beses malunggay.
Marami. Oo.
Bumili ka sa palengke kung walang makuha sa kapitbahay. Sa palengke meron doon isang tali ganito, 10 piso.
10 piso lang.
Yan, yan. Sunod.
Ayan.